Ngayong araw, samahan niyo akong magluto ng kakaibang exotic food na tinatawag nilang kamaru or ararawan. Kung hindi ka pa nakakatikim nito or nagkikrave ka ng ganito, tara na dito sa aming sinanglawan.
Kung
Ito ang ibebenta natin ngayong araw. Ito pala yung tinatawag nilang kamaru.
Ru season
Ararawan naman sa Ilocano. Seasonal lang o kaya naman pagtaniman lang ng palay lumalabas tong mga to. Kaya naman sobrang hirap hanapin neto at sobrang mahal din kapag binili.
kaya
Bali yung ganyang kadami pala mga bes, five hundred pesos pala ang bili ko.
bali
Bali lulutuin mo na to sa suka mga bes para mamatay yung mga mikrobyo at bumango.
bali sa sobrang
Sobrang excited kong magluto, ayan napaso tayo. Pero laban lang, kailangan nating maluto ito mga bes at ibenta sa ating sinanglawan.
Chares.
Araw-araw mga bes, magluluto tayo ng mga kakaiba at mga exotic food na ibebenta natin dito sa ating kainan.
An na para
Para araw-araw meron kayong bagong rason para dumayo sa aming sinanglawan. Sobrang sarap nito mga bes, lalong-lalo na kapag naluto at isa rin ito sa mga delicacy naming mga Ilocano.
sobrang
Malinis naman to mga bes kasi sa bukid naman to nakukuha.
malinis nilagyan kailangan
Ko na rin pala to ng mantika mga bes. Kailangan sobrang lutong nito mga bes bago mo ilagay yung mga pampalasa at mga sangkap. Habang ginigisa nga mga bes, ay nilagyan ko rin ng sili na madami.
hap
Mas gusto ko kasi mga bes medyo maanghang para may konting sipa.
mas
Chares. Tinamad na ako maghalo dyan mga bes kaya I need help kay Mudra Bells. Nung medyo nag-crunchy na nga yung ararawan, eto tinanggal na natin. Kasi next nating iluluto yung mga sangkap gaya ng kamatis, sibuyas. Kaya sinet aside muna natin yung mga ararawan.
para mas
Maluto natin yung ibang sangkap niya. Masarap kasi ito mga bes pag may mga pampalasa gaya ng luya, bawang, sibuyas at kamatis.
ba para
Para may dagdag aroma din, hindi amoy lupa. Chares. Sa mga hindi nakakaalam dyan mga bes, malinis naman tong ararawan kasi sa bukid naman to nakatira.
sa
Hindi rin naman to amoy lupa kasi hinuhugasan at niluluto naman to sa suka.
hindi
Sa video na to, bawal po yung nagiinarte.
sa
Kung hindi ka kumakain neto at nagiinarte ka, skip mo na lang tong video na to. Ang arte-arte mo, kumakain ka naman ng latag. Chares. Sobrang lutong ng pagkakaluto ko dito, kaya sobrang sarap siya mga bes.
sobrang
Perfect ito sa mga taong naghahanap ng pagkain na mayaman sa protina at mababa naman sa calories.
perfect o di ba
Sobrang healthy rin pala ng ararawan.
pinatikim
Pinatikim ko na rin pala kay nanay at kay Auntie Barang yung aking nilutong ararawan.
mo.
Ay.
Ano pa? May mas.
Hmm, sarap. Basta luto ni ALREY, masarap. Hmm, ay. Masarap. Paborito.